Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Bumiyahe po tayo ngayon papuntang Morong Bataan. At sa daanan po ay nakikita po kami ng pamangkin ko ng kainan. At napaka talagang traditional talaga at napaka-probinsya. Kaya ayan, at uh, paparada muna kami at magpa-park muna ang aking pamangkin. Siya nga pala, hindi ko po kotse yan, no? Nanghiram lang po ako, no? Upang ah, mabook at uh, tignan yung pwedeng tuluyan ng uh, mga youth sa simbahan, sa aming pagpunta rito sa aming retreat.
Hmm.
At ito naman po ang aming pagkain. Pakinggan niyo po.
Pork nilaga. Chicken afritada. Gusto ko to. Sitaw kalabasa. Bagong luto. Ampalaya. Hmm.
At habang pong inaayos at uh, inahanda ng aming nagtitinda ang aming pagkain, ako naman po ay talagang nasorpresa at natuwa sa kapaligiran. Probinsyang probinsya po, oh, talaga namang mapayapa at matahimik. Nakaka-relax baga. Kaya ayan, oh, nagmistula akong parang bata. At inoobserbahan ko ang kapaligiran. Tuwang-tuwa po ako. Sino ba namang hindi matutuwa, oh? Probinsyang probinsya at lahat ng makikita natin puno dito ay namumunga. Mga fruit-bearing trees ba? At ayan, oh, may traditional pa silang lutuan. Di ba nakakatuwa? Usong-uso po ito noon at magpahanggang ngayon, masarap talaga ang luto kapag nagluto tayo sa ah, nagbabagang kahoy, di ba? At habang naman pong nagluluto ang ating uh, nagtitinda doon, busy naman kami dalawa ng aking pamangkin. Tara muna po tayo, magkape muna tayo pang mainitan na ng ating sikmura.
At ito naman po, no, mag-check uh, po tayo ng mga kwarto na pwedeng uh, pag-stayan o tulugan ng mga youths sa aming pagpunta rito. Ito po, no, meron siyang sa dalawa, tatlo at apat na double deck na bawat isang palapag ay pwedeng humigaan dalawa. So kung apat po yon o walo, bali walo, times two ay sixteen na po yan. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. Kaya pwedeng pwede na po yan sa ating mga youths, o, di ba? Po niyan, ayan po, no? Inusisa po natin ang kanilang, uh, ayan, labasan ng sama ng loob. So, ayos naman pala. May, may uh, lababo, may toilet bowl, may shower. Pwedeng pwede na yan.
At pagkatapos nga po nating usisahin ang itong kwarto, dito naman tayo sa labas. Yung bahay pong yun, yun po ang kwarto. At usisaan naman po natin dito sa labas. O, ayan, pwede po maglakad-lakad dyan at mamasyal-masyal. At uh, usisaan natin ang bahay na to. Buong bahay po ito para po ito sa grupo. Hindi po natin yung kakayanin. Kaya pinasok man po natin na hindi ko na po binidyo. Ano po? Dahil hindi po natin kayang bayaran yon. At ngayon po ito, no? Ah, paikutan naman po natin ang buhanginan at ilalim ng mga puno ng mga buko hanggang papunta po sa karagatan. Pero dito po, kung may dala po kayong bata, eksaktong-eksakto lang, makakapaglaro po sila, makakatambay-tambay, makapaglaro sa buhangin, at makapag-chill, chill, chillax naman ang mga kabataan o ang mga kalalakihan. At magkwentuhan naman ang mga kaina-inahan o ang mga kababaihan. At ito na nga po, no, habang ako naman ay nandito na, sayang naman kung hindi pa po ako uh, maliligo, di ba? Kaya syempre, practicein na rin natin ng Elias dance moves, di po ba? Ah, yung trending yun, usong-uso yun. Kailangan makitrending po tayo, di ba? Pero dahan-dahan lang. At tampisaw tayo ng floating-floating. Kunwari lang po yan, hindi man talaga ako marunong lumangoy ba? Talaga lang naman talaga, gustong-gusto ko lang talaga nakababad sa dagat. At ito na mga aking pamangkin, talaga naman siya ang aking uh, loyalista na taga-video. Kahit ano pa po ang ano dyan, sabihin ko ay gagawin niya. At ito naman po, no, pinapractice ko talaga, bakit ba talagang hindi ko ma- maperpekto ang Elias dance move, no? Bahala na kaya. Bahala na kung makukuha ko o hindi. Basta ang mahalaga, nakiuso po tayo, di ba? O ano po, nagustuhan niyo po ba ang karagatan? Tingnan po natin, tingnan niyo, oh. Ang lawak-lawak ng karagatan, imposible naman pong hindi kayo marirelax dito. Makakapag-isip, sumigaw ka kung gusto mo, ilabas mo kung ano man ang sama ng loob mo. Samantalang ako naman, ay ilalabas ko po yung kagustuhan ko na talagang lumangoy-langoy dyan. Babad-babad lang kasi ilang oras na lang po ay mapapauwi na ako o uuwi na kami dahil tumingin lang daw po talaga kami ng tutuluyan. Diba? Kunwari malalim pero mababaw lang po yan. Talagang hindi po ako marunong lumangoy, babad-babad lang, practice-practice lang. Kaya kung gusto po niyo po ang pumasyal dito sa Among Pulo, Morong Bataan, pwedeng-pwede po ito para sa pampamilya, pangkaibigan o retreat, sa mga simbahan o sa mga team building. Ayan po, no? Hindi po ito sponsored, talagang binabahagi ko lang. Maganda po talaga ang uh, kapaligiran dito sa Amang Pulo. Mag-enjoy po kayo. At ito po, no? Tignan po natin kung paano po ako magpa-practice ng Elias dance move. Kunwari po, no? Ayan, oh. Ayan ba yan? Oh, ayan, oh. Aura! Oh, diba? Sabay ganun, tut, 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 tut. Oh, ayan, diba?
Siyempre, may pagkakomedyante po tayo. Bahala na kayong mag-judge dyan kung ano man ang isipin nyo sa aking pangangatawan ay talaga naman. Matanda na tayo at pagpasensya nyo na po, no, bigla ng pagligo ko. At muli, ipapasilip ko po sa inyo ang karagatan. Ayan po, ganyan po kaganda ang nilikha ng ating Panginoong Diyos Ama na nakaka-relax at makakatulong sa ating pangungulila, kalungkutan o pag-iisip ng problema o mga alalahanin. Bahagya po nating makakalimutan ang mga problema sa labas at ang mundong maproblema sa labas dahil nandito po tayo sa lugar na nilikha ng Panginoon na makakapagbigay sa atin ng kaligayahan, kapahingahan at talagang marirelax po tayo. Tingnan po nyo, oh, i-enjoy nyo po. At maya-maya ay papakita ko sa inyo ang aking mga nakita na mga maliliit na mga isda na naglalaro sa karagatan. Talaga naman pong nakaka-relax talaga sila. Kayo nang bahala, ano? Ayan, di ba maganda? Maglakad-lakad dyan sa umaga, sa hapon, talaga namang nakaka-relax. At heto pa ang mga nakaka-relax, yung mga maliliit na isda na naglalangoyan dito sa dalampasigan. Talaga naman po, no? Naglalaro po sila na parang mga bata. Nakikita niyo po ba? Sino ba naman ang hindi marirelax dyan? Ewan ko lang sa inyo pag nakarating kayo sa ganitong karagatan o sa ganitong beach, talagang marirelax kayo. Uulit-ulitin niyong pumunta rito at mamasyal. Di po ba? Sa Amanpulo, Morong Bataan, hindi po ito commercial o advertisement. Talaga nabighani lang mga ko sa kagandahan ng karagatan na to o ng beach na ito. Tara na po sa Morong Bataan mga kaibigan. Summer na! Let's go na po!